Hello guys, um, nagkasakit nga guys si Baby Enzo, tapos three days na ngayon guys, wala na siyang lagnat. Pero may ubo pa din guys. May ubo tsaka sipon. Sana po, sana magaling na ang baby Enzo namin guys, kasi kawawa man. Ayan.
Bubble gum, bubble gum. Ay, very good eh. Sing, singa mo. Daddy teach you how to singa singa. Singa singa singa. Ayan nga guys, si Enzo. Si Baby Enzo. Singa, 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 singa. Singa. Mm. Love na love na mo yan si Enzo ba? Hmm. Happy six months old. Pagaling na rin siya namin ha. Mm.
Natin si ano, si Daddy, dahil magluluto si Daddy ng fried chicken. Yan yung fried chicken na na lost and found. <laughs> Nakalimutan sa ano, sa tricycle, pero binalik din ng driver. So na-miss ko na guys ang fried chicken. Ayan, nagluluto siya. Yan yung handa dapat ni Enzo kahapon sa six months old niya. So hindi namin naluto dahil nga naiwan doon sa tricycle. Oh, yummy. Fried chicken. So, ayan na nga guys. Luto na yung fried chicken guys. Tapos si, tapos si Enzo, ayan si Enzo, ah, pakarga muna daw siya kay Daddy, tapos kakain si Mami ng fried chicken. Luto ni Daddy. Happy six months old ni Baby kahapon. Tuma-, tumakbo kasi yung chicken. Kaya, yan, si Daddy mo na mag, ano, kay Baby Enzo magkarga.
Yan nga, mabait ngayon ang anak namin dahil good na siya. So, hindi na siya masyadong ano, feeling not well. So, ubo na lang at sipon, guys. So, wala, hindi na sana siya lagnatin. Ayan. Kagigising lang ng baby Enzo namin. At yan, maglaro-laro muna siya. Habang si Daddy ay magluluto ng tanghalian namin. I love you, Superman. Ay, Spider-Man pala. Achong! God bless. Ano ba yan? Achong! God bless. Haba dila all. Haba. Naglalaro. <laughs> Naglalaro si Enzo. Naglalaro ikaw na. Good boy. Baby boy. Good boy.
A few moments later.